So hi Day! Magandang gabi! So it's me, Inday Gerald, and welcome dito sa ating vlog for today's video. Andito po tayo sa province of Pangasinan, dito sa Binmaley, Municipality of Binmaley, dito sa Pangasinan. So sakto kasi magpapasko at ang ganda ka ng kanilang mga Christmas decor dito mga day sa kanilang munisipyo. Ayan oh. So nindot kaayo ang ilahang mga decoration. So ang ayan kaayo siya mga day. So untag ing ani pud yung amo ang ano no capital dito sa province of Masbate, nindot kaayo. Pero murag dili nindot diri, nindot jud kaayo mga day. Makit-an jud nimo kung unsa ka-improve ang ilahang province. Here we go, Pangasinan. So ito ang kanilang Christmas tree.
Dito na ano inya sa. Oh, talaga.